Yo, what's up mga Kaps? Welcome back to my channel and this is your Sir J M and you're back for another reaction video. For those who are new in my channel, please don't forget to click that subscribe button and notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos. And yes mga Kaps, for tonight magre-react tayo sa pinaka-latest release ng Star Music. It is a collaboration between S B nineteen and Star Music. So, nag-release na sila ng audio nitong song na to, yung No Stopping You, pero hindi ko pa pinapakinggan. May napakinggan akong onte. So, ang, ano ba talaga kuya? Uh, may napakinggan akong onte pero hindi ko tinapos kasi gusto ko nga, ngayon ko talaga siya bubuuhin para surprise talaga. Ganun yung effect. So mga Kaps, inaabangan na natin yung premiere ngayon na ngayon kasi gusto kong mauna na mag-upload ng reaction video ko. And alam naman natin na last week sobrang nagkagulo talaga ang Twitter world, ang social media. And again guys, ang sinasabi ko na sa in- sinasabi ko na sa inyo, yung fandom wars, isa yan sa sign na umaangat na ang P-pop. P-pop is rising. And that is because of S B nineteen and yung fandom wars, isa yan sa nagko-contribute sa pag-angat ng P-pop. And kaya wala, pero hindi ako nag-engage sa mga fandom wars because I am a multi-stan. But then again, kung papipiliin ako sa dalawa or tatlo na mga P-pop groups, S B nineteen pa din. So yun lang mga Kaps. Abangan na natin, hintayin na natin. Malapit na siyang mag-play. Kaya, let's go! So yan na nga mga Kaps. Premiere will begin shortly na naman. Ito na naman yung katagal-tagal na pag-iintay natin ng premiere will begin shortly. Kano ka na naman katagal to? Let's see. I'm excited. Yow. And ang kulit na naman ni Ken dito. <laughs> Ang kulit ni Ken dito, no? As always, Ken. Our beloved Ken. Ken, let's go. And si Stell. Nasa Las Piñas nga pala ngayon si Stell, mga Kaps. Kung gusto niyong pumunta din eh, bumili kayo ng bigas doon sa eighteen Bigasan. Let's go. <laughs> Gusto ko ang pumunta kasi malapit lang naman. Kasi Las Piñas lang din naman ako. Yun nga lang, sobrang busy lang talaga mga Kaps. Pero pag nagkaroon ng time, ayan na, ay may ano, si Nadine commercial. Ayan.
Ayan. Ayan mga kaps. one minute and thirty seconds. Mm-hmm. Hihinaan ko po yung audio. Baka ako ay ma-copyright ng A B S C B N. Kaya hinaan natin ang audio. Pasensya na kayo kung mahina ang audio, no? Ng video. Na-avoid lang po natin makopyright ng A B S C B N. Paulit-ulit. Ayan. Let's go. Let's do this. five hundred seventy-five yung nasa live ngayon, live stream. Tingnan natin. Bazinga! Keep on streaming, Bazinga. Keep on tweeting, sharing, Bazinga. Let's go. Hey, twenty seconds. Entertain ko muna kayo. By the way guys, pinaparaffle ko nga pala yung sarili ko ng December. So yung gustong mag-mine, comment na lang po. Char. Ayan na mga kaps. Woo! Let's go. Ang hina, masyado. Yes. Ken opening for the song is so sexy mga kaps. Like, let's go! Hey! Tapos may A, A, A. Oh my God! Yung nails talaga ni Ken na black. Gagayahin ko yan tomorrow. Wow. Bibili ako ng Cutex na black. Yun talaga. Yung purple room talaga ng Star Music, no? Ang cute. Let's continue listening and watching.
Siyempre, as expected, ang ganda talaga ng song. Pero yung freshness na, alam niyo, yung walang makeup na mukha ng S B nineteen. Bakit ganun? Ang ref-, ang fresh nila dito. Ito, naka-filter to eh. Kaya ganito eh. Char. Ganun. Ang papogi. Ja. Tapos si Pinuno. Oh my God. Let's go. Ang cute ni Tay-Tay dito. Stell, let's go. Keep on running. Keep on fighting. Wow, there's no stopping you. Sobrang positive ng, alam niyo yun, ng message ng kanta. And that's so good. At tingnan nyo naman na sobrang, na talagang focus na focus si Pinuno sa, pag, sa editing, oh. Sound editing. Hindi ako sure, no, mga caps. Um, sabihin nyo sa comment section kung ano ba, may contribution ba dito si Pinunong Pablo, kung siya ba yung nagsulat ng lyrics. Sabihin nyo sa akin kung yung collab ba ay recording lang talaga or may contribution sila sa lyrics. Please tell me sa comment section. Ang ganda eh, ang ganda ng lyrics. Parang ano, yung message niya, lagi yun naman yung message ng mga song ng S B nineteen. Pero go up, ganon. Let's go. Ayoko yung mga ganyang pagtingin-tingin ni Ja. Hindi, hindi mo ako makukuha sa ganyan, Ja. So, please lang. Ay, nako, Ja. Ang simple ng forma ni Ja, pero oh, gusto ko ng ganitong forma. Let's go. Ayun na naman siya, mga kaps. Tumitingin talaga siya sa akin. Huwag ganun. Pinapabalik talaga ako sa ano, sa maisan ni Ja. Ganun yung gusto niyang sabihin dito. Bumalik ka sa maisan, ganun. Medyo nabihag kasi ako ni Stell lately. Ng Stell, you know, Stell Berries. Oh my God, let's go. Ay.
Ba't ganun? Yung smile ni Stell, ang contagious niya, no? Mahawa ka talaga. Tapos iba naman yung timpla dito ni Ken. Seryoso naman, no? Iba din talaga ang ang lakas ng dating ni Ken pag ganito yung mga ano niya, itsura niya. Seryoso, seryoso. Grabe. Or baka inaantok na naman dito si Ken. <laughs> Yan, di ba? May sabit yung ano kapag tawa. Ay. And that run, Kapitan, kamusta naman yon? Wow! Wow! Ganun eh. And ito, bakit dito nag-stop? Oh my God, may TikTok. Ah, ayun. So, eh, here. Sorry, dito ko na-stop yung ano, yung pagkanta. Let's go. Boss Josh. Ang isa pa sa hinihintay ko mga kaps, yung steps. Alam niyo yun? Na-excite ako kung anong step yung gagawin ng S B nineteen dito pag pinerform nila ng live. Can't wait to see them in ASAP performing this song live. Hope soon, hope soon. Sana sa Sunday. Ayun. Hi Aces! Love, love Aces din po ako. So multi-stan ako. I love B G Y O as well. Bakit ko binabanggit? Sige, focus tayo sa S B nineteen. Doon muna tayo. Heavenly Voice yata yan mga kaps. O, palag. Heavenly Voice. Kayo dyan. Mm. Panalo. At ito na yung rap part ni Pinunong Pablo. Let's go. Pinu- rap part. Hey! Yes. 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 Let's go, Josh.
It's a matter of decision. It's a matter of decision.
Now, guys, alam na natin kung bakit S B nineteen yung napili para sa song na to. Alam na natin. Kasi yung requirement ng song, sobrang, ano eh, laki ng requirements ng song na to. Kaya, sana, peace, peace, peace lang tayo dito, no? Love, love, love lang. Kasi, binibigay naman doon sa talagang nararapat na artist yung mga projects, no? And S B nineteen deserve this peace. Kaya, peace yo, love yo, let's go. Oh my God! Ken ending that song in that sexy voice is a must. Like, mm, mm, let's go, let's go, Ken. Perfect. Oh, yung pagtingin dito ni, ano, ni Stell, ay grabe. Oh. Akin ka na, ganun. Ooh, aha. Ang lupet. Ay! Ay, sorry. Ay, may ganun pa pala. Oh, oh. I love S B nineteen! Ooh. Grabe no, ramdam na ramdam ko yung tuwa ng S B nineteen dito sa music video na to. Sa video na to, yung smile sila ang genuine lang. And as a fan, sobrang nakakataba ng puso na nakikita mo yung idols mo na ganyan yung mga ngiti. Sobrang genuine. Mm. S B nineteen, S B nineteen, let's go S B nineteen. Ay, ayaw tumama. S B nineteen, let's go. Stream Bazinga, let's go. Oh my God. And there we have it, my reaction video for No Stopping You, performed by and sung by S B nineteen in collaboration with Star Music. And thank you very much, Star Music, kasi at last, no, Yun nga, dream na dream din namin yan na maging part din ng S B nineteen ng Star Music. But then again, SoBT is good. I mean, sobrang thankful kami sa SoBT kasi talagang ninourish nila ang S B nineteen. Talagang hindi nila binitawan. Sinuporta nila mula umpisa hanggang ngayon. So, yun lang. And guys, thank you. Wala akong masabi sa reaction video na to. And thank you for supporting this reaction video, my videos, all of my reaction videos. And mga kaps, open na ulit yata yung store. Bili na kayo ng poster and mga merch ng S B nineteen. Shoutout nga pala kay Miss Joyce, yung um, bucket hot hat, hot tuloy, hat na extra mo on Thursday. Can't wait for that para masuot ko na sa aking mga reaction videos. And thank you for watching mga kaps. Bye! Merry Christmas!